Naging mainit na paksa sa social media si Jackie Forster matapos niyang isiwalat sa isang video na di umano'y sinaktan ng aktres na si Kyline Alcantara ang kanyang anak na si Kobe Paras noong sila ay nasa isang romantic na relasyon. Bagamat may ilan na umunawa sa ina bilang isang magulang na nais lamang ipagtanggol ang kanyang anak mula sa mga akusasyong siya ay nanloko, mas marami ang tumuligsa sa naging pahayag ni Jackie, at sinabing tila sobra at hindi na kinakailangan ang kanyang paglalabas ng isyong ito. Sa isang video na ibinahagi ni Jackie sa social media, ibinahagi niya ang kanyang panig kaugnay sa naging hiwalayan nina Kyline at Kobe. Ayon sa kanya, may ilang kilos at pangyayari umano sa pagitan ni Kyline at ng kanyang pamilya na hindi ikinatuwa ni Kobe. "Some things were said and done that were, let's say, red flag. For the next few months, Kobe had a few more encounters with Kyline parents that really put him off," ani Jackie. Dagdag pa niya, "So, he finally left. Kobe gives his all. He's generous. He's kind. He sticks to one, but when he is made to feel a certain way, he's done." Sa bandang dulo ng kanyang video, iginiit din niyang hindi basta-bastang sumuko si Kobe, at umalis lamang ito ng mapuno. Gayunpaman, hindi lahat ng netizens ay naniwala sa kanyang salaysay. Sa halip, maraming gumagamit ng social media ang naghayag ng pagkadismaya sa mga pahayag ni Jackie. Ayon sa ilan, tila ginagawang biktima ng ina ang kanyang sarili, imbes na hayaang ang kanyang anak ang direktang magsalita tungkol sa issue. "Parang nabinat na si tita, kung ano-ano na lang sinasabi. Feeling ko siya yung iniwan," komento ng isang netizen. "Mas malamang kwento mo lang yan. Pinapalabas mong masama si Kyline? Ha ha ha." May mga nagduda rin sa akusasyon ni Jackie ukol sa pananakit, at binigyang diin ang malaking pagkakaiba ng laki at pangangatawan ni Kobe kumpara kay Kyline. "Ang laki ni Kobe, tapos si Kyline raw nanakit? Ay grabe na talaga yan," sabi ng isang netizen. Mayroon pang nagbanta, "Cyber libel na ito, Miss Jackie. Manahimik ka na." Bukod sa mga isyong moral, binatikos din si Jackie sa pagiging labis na sangkot sa personal na relasyon ng kanyang anak. Marami ang nagsabing hindi na dapat pinakikialaman ng mga magulang ang love life ng kanilang mga anak, lalo na kung sila ay nasa hustong gulang na. "Dapat mga nanay hindi na nakikialam sa relasyon ng anak. May sariling buhay na yan," pahayag ng isa pang user. Hindi rin nakaligtas si Kobe sa pangungutya, at tinawag pa ng ilan na "mama's boy."
Ayon sa isang komento, "Ayan tuloy, nanay pa ang tagapagsalita niya. Sa dulo, si Kobe ang lumabas na mommy's boy." Habang patuloy ang palitan ng opinyon online, tahimik pa rin si Kyline Alcantara sa usapin at hindi nagbibigay ng anumang opisyal na pahayag. Sa kabilang banda, maraming netizens ang umaasang matatapos na ang bangayan at hindi na madadamay pa ang iba pang tao na walang direktang kinalaman sa issue. Ang pangyayaring ito ay muling nagpapaalala sa publiko kung gaano kabilis lumawak at uminit ang mga personal na issue kapag inilabas sa social media. Sa mga ganitong pagkakataon, marami ang nananawagan ng mas malaking respeto sa privacy at hangarin na panatilihin ang mga bagay sa tamang plataporma at tono.